Hello guys, welcome. So ngayon naman guys, maglalaro tayo ngayon. Dahil isa tayo vlogger dito. Maglalaro tayo ng House Tycoon, hindi na muna Bloxburg. Kasi nabobored ako, kaya maglalaro tayo. Guys, huwag niyo na lang pansinin yung pangalan ko. Ginagamit po kasi ng pinsan ko ang aking account. And then, ito na guys, naglo-loading na siya yung House Tycoon. And good evening lahat sa inyo na nanonood pa rin kahit gabi na. And ano na daw guys, good morning and good evening sa inyong lahat. Good evening sa inyong lahat guys. At welcome nga pala sa aking bahay. Ito ngayon ang aking bahay muna. Tapos lang ng bahay ko na ito nung ano, eh basta. Tour ko kayo sa bahay ko. So, ito yung sala natin guys. Unahin muna natin yung sala ko. Ito yung sala ko guys. Ayan. Ay, wait lang. Sorry guys, malaglag. Ito yung sala. At ito naman yung bintana ko. At ito naman yung ano ko to? Kusina, tas kainan. Ayan. May mga plato na wala pang ulam. Ayan. Oh, wala pa akong laman. Tapos, ito guys. Ito yung kusina ko. Ayan. At ito naman ang bedroom ko guys. Ayan. Di pala na-open to. Sarap na natin. At ayan. Ayan po ang aking bedroom. Ganyan po. Malambot po itong bedroom na ito. Mini house lang po ito. Tapos ito naman po yung lagyanan ko po ng mga gamit. Tapos may saksakan ako dito pang charge ba. Ayan. Tapos ito yung TV ko guys. Uy, ilaw. Tapos o-open na po natin. Tapos ito po yung ano, tapos dito na po yung office ko. Ayan. Tsaka pwede na rin kayo maglaro nito. Ang title ng game na ito is House Tycoon. Kaya that's this guys. Ayan. Ito naman yung CR ko. Ayan. Hugas-hugas muna tayo ng kamay para di tayo magkalagnat, magkasinat, para healthy. Ito pa guys, kakalipat ko lang kasi kaya wala akong masyadong mga gamit dito.
Pagpasensyahan nyo na guys, puro bukas ang aking mga gamit dito ba. And yun nga lang po ang aking ano. At meron pa po ako ditong papakita sa inyo drawer. Tapos meron pa po, itutour ko po kayo dito rin po sa likod ko. Diyan po. Ganyan po kapag nakatingin po kayo sa mga ano. Ayan po ang aking bedroom. Ayan po. At meron pa po akong paganyan dyan. Bye-bye po kung nagustuhan niyo po ang aking video ngayon. Like nyo na lang po ang video o kaya mag-subscribe at wag na wag nyo pong kakalimutan ipindot po yung katabi ng subscribe. Bye-bye! Bye-bye guys! Ingat.